Hindi ako nakasama ron, ano?
O, nakita na ang testing. Sila mismo nag-request sa akin yan. Hindi ako nagsabi nga pa-testing. Kasi nagdalawang isip, gusto nila i-testing. Sabi ko, wala man problema testing. Sinasama pa nga ako eh.
Hmm.
Sumama na rin ako kahit paano. Dalawa kami ni Nas. Pero kung nabasa, ganun, papaya kami noon.
Oo, siyempre.
So yung ito talaga yung host na inaawitan talaga sa akin. Ayaw ko talaga.
Tinisting ba yan?
Oo, yan na yan. Hindi yan inaabot ng
Testing din.
Hmm.
bala.
Ayos ah.
<laughs> Hindi yan inaabot ng bala.
Ganito yung binigay ko kay ano ah.
<laughs>
Yung sa Arimbakal eh.
Kay...
Sa Arimbakal.
Kay Ostosto.
Sa Arimbakal kang nanay din yan.
Ba yun? Kay nanay ito.
Ha?
Gawa ni nanay.
Gawa ni nanay, sa Arimbakal.
Gawa ni nanay sa Pating garapan.
Napunta sa kanya din.
Eh, ganyan na ganyan yung ano eh. Eh,
Nandoon yung kay Juan, kay, nandiyan kay Pilay, kay sa inyo. Pilay. Binigay ko kay Pilay. Oo nga, na kay nanay.
Testing, testing. O, na testing na talaga ang gamit.
ayos, ayos, ayos.
Okay, salamat sa testing ng Agimat ni Pinoy Agimat. Request testing ni Chief Engineer.
Sayang tol, di ako nakasama ron.
Oh.
Ano? Kung nakasama sana ako,
Oh, successful ang successful
Oo.
nag-testing sana yung mga gamit ko ron, no?
na ang gamit kasi nasubukan na nila sa pag-testing. May tiwala na rin sila sa amin. Oh, ganun lang ang ano ng kalaw.
Pero kung napahiya kami, pero hindi ako natatakot, hindi ako kinakabahan yung umalis kami, loko wala to.
Ah.
Pasado kami nito, Tol Banjo. Tinitignan ko si Tol Banjo, eh, loko wala. Patay.
Mas, masaya, masaya kami.
Sorry po, kahit saya kami sa taxi. Wala akong kabado doon.
Walang lungkot.
Pero kung makuha kami yun, pahiya kami doon.
Kaya sira-sira na tayo dito.
Dapat to, tinawag, tinawagan mo ako tol, nalakad kayo eh.
Ang sabi pa nga niya, ang dami nyo, ang dami nyo palang gamit daw niya, ha? Tinatago-tago, ha? Sabi sa amin. May gamit pala kayo dito, ha?
Siyempre, pan, pan, panangga yan eh.
Kung tinawagan mo ako tol, talagang sasa...
Okay sa'yo, matisting na rin.
Ay, ayun nga, kaya ayun yung tol ang purpose ko, eh, matesting yung mga gamit ko rin eh.
Matisting na rin.
Sayang oh.
Ang kanji sana matisting at saka kambailon. Gusto ko malaman.
Wala daw sila nagawa.
Kasi nagbinta sila ng gamit yan. Para ang tao may tiwala rin.
Oo.
Wala daw sila gawa, bao, sabi ni Jay. Wala pa, gagawa pa lang daw si Alpatisting daw.
Yung ano nila, yung pinakamahal nila nga gamit. Kasi ang bao nila mataas ang presyo. Ngayon, paano manigurado yung tao nga totoo yung gamit? Kailangan malaman din ng tao. Para walang duda ba? Ganun lang. Walang duda. Kasi sila naman ang nag-request sa amin, pinagbigyan ko na lang.
Sayang di ako nakasama rin, kung nakasama sana ako.
Ikaw kasi binabayaran ko yung bao mo para testing ko eh. Di, baka isang araw pupunta kami, tawagan ako, di ba tol, alis
Hindi.
Oo.
kami, alis pa kami. May titesting pa isang libon nito. Dalahin namin, ginawa niya.
Basta pag nag-testing kayo, tawagan mo ako tol. Pati testing ko tol yung gamit ko.
Hindi, at ayaw niya, ayaw na magkuhan bigla. Bigla yun, pagpunta dito, alis ka agad. Ano kay Tol Banjo?
Ay, wala, wala pa.
Kuhan nga yung mga tao yun, may ilag sa sarili nila.
Sigurista sila.
Sigurista, no?
Kasi may, may ritual sila, no?
Rigorista talaga. Rigorista yun.
Ah.
Gusto mga tao.
Si, si,
May ina-ina yung bag gamit mo doon. Libon mo nga, di ba sabi
May
ay baka may mga panutla yun.
nila? Di ba sabi nila yung libon, kahit walang karga, sabi
may testimonial sila.
Ah.
nila taga-bulag, may kabal na. Bakit, bakit binasag pa yung libon?
Wala, hindi mo obra.
Ah.
May pangil pa, may mutya pa sa loob nun.
Ma- meron meron sila mga panutla. May mga panutla.
Hindi namin naman niya, may panutla siya namin.
Ah, may panutla yun.
Alam mo, na, nagsusutla siya sa baril pag gano'n, no? Nakita ko rin si Banjo, nasa likod. Patay lang kung gamit ko nito.
<laughs> Ano anong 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 ginagawa? Anong ginagawa?
Sabi na, pamare. Sabi ko, dito tingin sa kay Banjo, naggaganyan si Banjo din. Lalaban sila ni Banjo. Kawawa yung gamit ko, ako yung naipit ko. Nyew! Wala akong dasal.
Papa, parang
Kaya nga inaabol ako ng bala eh. Sumasambalik yung bala, tinamaan ako dito ng bala.
parang may langaw sa balikat ano?
Hindi ako mapakali doon, kaya yung video ko ganun kasi bala, tumatalsik yung bala, bumabalik sa gamit nila. Oo, sa baril niya, mga bala.
Pambira.
Kaya nga sabi nila sa amin, may sikreto pala kayo dyan sa kalaw. Nandiyan pala lang nila sa gilid nyo lahat, ha? Sabi niya. Tapos kay Banjo, panalaman ng libon. Ay!
Eh pagkalibon talaga, sigurado may pag ano, mapapaya talaga sa libon.
Pero hindi ko nasubukan yung isang mata, isang bibig na wala siyang sinubok. Sa libon, tested tayo. Wala kayong problema yung sa libon ni Banjo.
Limon, libon talaga.
Sub, pasok. Yung sa kwintas lang ni Banjo, wala na yata nadasalan niya. What the tinga. Pero yung libon niya, hindi nabasag.
Pero hindi nabasag.
Pero yung libon niya, gawa niya,
Pero hindi nabasag.
hindi nabasag.
Ah.
Pero,
Ano ba lang yun? Yung epoxy.
Epoxy.
pero yung ginawa niya sa pulis, pasado. Sabi ng pulis sa kanya, bilib ako sa'yo.
Ah.
Sabi niya, bilib siya sa pulis. Oo. Wala naman kami napahiya sa gamit.
May mga panutla yun, tol.
Wala rin kami. Mayroon.
Hindi po pwede walang panutla yung, yung ano.
Mayroon siya, sanay yun eh.
Mm.
Yung panyo niya nga, pag binaril niya, bumabalik yung bala. Pag nandoon ka, tamaan ka, tinamaan nga ako dito eh.
Oh. May rabelta pala yun, ano.
Mayroon siya. Mayroon siyang kwanto.
Dali lang yun, sayang, di ako nakasama. Kung nakasama lang ako,
Pero tinamaan ang libon ko, hindi
Yung sa bato ko, yung dito
mapapahiyasa sa akin.
nabasag.
sa bato ko, sabi niya sa hindi ka na makalabas.
Tinamaan ang libon noon.
Ay, bakit?
Ang, ang natanggal yung epoxy lang.
Ako lang ko palabasin.
Bakit?
Nakita ko talaga.
Kunin mo.
Kasi testing na yan eh.
Bayaran mo daw.
Ano, ano, pilitan?
Sabi nito Banjo, Muslim yan.
Kung tinamaan yan, wasak yan.
Sabi nito Banjo, Muslim yan. Ay, minto sila.
Oo.
Ay, Muslim ka pala
Hmm.
Eh,
po. Arborin nila sana yung bato natin, yung nasira yung baril nila.
ang, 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 ano, sira doon, epoxy.
Nasira. Nasira ang pupipal.
Eh, matagal na to sa akin eh.
Sabi niya, nira pa ito baril. Sabi niya, hindi ka na makalabas. Pwede, yung pala, arborin nila sa akin. Pwede
Sila lang.
<laughs> Hindi, eh, bayaran nyo.
Hindi, hindi pwede. Pamana to, tol. Noon pa, pamana.
Hindi po pwede. Eh, bayaran nila.
Pamana. Pamana lang ko, doon na lang kay kay Tol Banjo. Basta pamana. Kumpiyansa ako nito. Ah, oh, how many years na ito sa akin, alagang-alaga ko to.
Bulalakaw yon.
Tested ako nito kahit anong tawid.
Ah, palitan ko ng gamit. Ah, palitan ko na, hubarin ko to.
Hindi. Dito oh, kay Banjo, pagawa kayo ng libon. Kay Banjo, tested.
Oh, may bakante ito isa oh.
<laughs> Oh, hubarin ko to, palit tayo.
Ito, oh, ganito, oh, pakita mo. Hello, ito. Di ba sabi ni Sir,
May bakante isa.
Ah, may bakante.
wag na kayo lumabas, di ba, Tol?
Oh, may, may bakante isa oh.
No? Wag na kayo lumabas, sabi ni Sir. Oh, ah, ito.
Oh, kung sino kaya makakuha nito. Oh, padala ko agad.
Oh, mayroon pa kayo, Tol Banjo, oh, libon.
Ayun.
Libon yan.
Oh, libon, yan.
Libon, taas baba.
Yan, yan.
Ayun naman pala eh. Meron pa palang available eh.
Yan.
May available pa pala eh.
Oh, taas baba.
Tapos ito naman,
Ayan, taas baba ah.
Hmm.
ito hindi na kami palabasin sa loob ni Tol Banjo.
Yan. Huwag na kailaw na lumabas.
I-hold na kayo ron.
Oo, yan. Kunin nila, pilitin nila lumabas.
<laughs>
Hindi pwede sa ito, Banjo, si Muslim yan, sinas. Pamana pa to eh. Pamana pa sa akin.
Sayang, ano, di ako nakasama.
Pinuno. Nanira yun ng baril nila. Sinira yung forty-five nila isa.
Oh.
Nasira, di na gam- kayang gamitin.
Naglock yung gatilyo.
Tinag, naglock ni, tinanggal nila yung spring. At saka kinuha nila nine millimeter lang sinunod ginamit sa mga gamit.
Oh, sayang.
Oo, nine millimeter. Nanira siya.
Sayang, hindi ako naka, ano, hindi ako nakasama ron.
Ang tawag daw doon, ay yung bumaril, may panutla pa siya.
Oh, sigurado yun.
Lugi kami doon. Kaya si Tol Banjo, nagpapandong ganyan sa likod.
Oo.
Dadasal si Banjo ganyan. Kukontra sa kanya. Siya nagkukontra din bumaril. Si Banjo nagdadasal. Naipit nga ako doon. Kaya yung bao ko naipit. Wasak yung bao ko.
<laughs> Grabe.
Kaya yung mga bato ko, mabuti hindi nang iwan. Hindi nang iwan sa akin yung gamit ko sa katawan ko. Hindi sila nang iwan. Ito hindi rin to nang iwan.
Pambira, no?
Oh. Yan, siya yan. Hindi yan nang iwan. Ah, mga gamit ko, sinubok yan. Hindi yan nang iwan sila yan.
Ayos, ano?
Habang buhay ito.
Huwag mo na pakawalan yan, tol. Huwag papakawalan yan.
Yung libon mo kasi yung ito ayaw mo pakuhanin, eh. Paputukan natin yun.
<laughs> Kaya gusto nga, tol, pati, pati, pati bakos ka, pati testing ko eh.
Oh, patisting nga natin yun. Pinadala mo sa amin.
Uy, sayang, bakit di mo tinisting yung ano, yung binigay ko sa yung panyo? Ina, ayun ang inaantay ko na i-testing.
Hindi! Ayaw na nila kasi nagkuhan na. Ano ba, nasira na yun. Nasira na yung forty-five.
Eh, yun inaantay ko nga, yung gatil, yung,
Hindi na nga, sunod na nga. Di ba may libon ka pa isa, hindi na nasunod?
Meron na.
Hindi na
Ayaw na, ayaw
yung panyo sana, yung binigay ko sa'yo.
na-testing, wala.
Ayaw na.
Sira na ang baril. Wala na kami kakalabi.
Ayaw na, ayaw na.
Tumayo na yung mga baril.
Ayaw na.
Shotgun ayaw namin. Talo kami sa shotgun. Oh. Wala na, sa gamit na, wala na. Sira na yung mga baril nila. nine millimeter nila, nag-gang na. Shotgun na lang <laughs> natira doon.
Ayaw na, mahal pa naman yung baril.
Ayaw na. Ayaw na pumutok. May isang libon pa kami. May isa pa kami panyo galing sa kanya. Tapos yung kwintas ko dito to.
Uh, inaantay ko ngayon panyo ko na yun na makita kong tinisting eh.
Ayaw na nila. Kasi next time na lang daw kasi baril ayusin pa. Naghangkan ng mga baril nila. Naghakan. Naghakan ng mga baril nila.
Sayang oh. Inaantay ko nga, tol, sabi ko, nasa nga yung panyo ko, sana patesting ninas.
Ayaw na. Isasalang ko nga tanong kay Tol Banjo. Ayaw na. Wala na. Sunod na lang daw. Next time yun. Abangan nyo yun. May susunod pa kami susubukan.
Lupis na doon.
Susunod, tol, yung panyo binigay ko sa'yo, patesting mo.
Oo, yun. Testing natin.
Ayun, para makita natin.
Marami pa tayong lalaban doon sa kanila. Oo, pag pumunta daw tayo, kailangan daw, schedule daw tayo kasi kailangan yung baril nila, ayusin nila kasi mga gamit daw natin naninira.
Ah, maghanda, maghanda sila, maghanda, maghanda sila ng mga panutla.
Nagahang daw. Ayusin nila daw yung mga firing, yung spring. Oo, oh, spring. Spring.
<laughs> I-prepare nila yung mga panutla nila. Grabe. <laughs>
Baon ba? Baon.
Yeah, brother. Eh si... Brother.
Soft drinks lang, soft drinks.
Black coffee. Wala namang soft drinks sir, eh. Oh.
Mayroon, nandun, mayroon.
Meron sa yan.
Beng, may asukal ka, Beng? Meron. Hindi ako din naman ito.
Delikado yung ano, yung tataas sugar eh. Soft drink.
Anong title niyan?
Ah, doon.
Anong title mo yan?
Isip nga ako pa, ano maganda yung title niya. Kasi dalawang video na to na ano, ma mahaba eh.
Testing Agimat.
Kasi agimat.
Testing Agimat na libon. Ni Pinoy Agimat. Libon, tinisting. Gamit ni Chief Engineer, libon, tinisting. Galing kang Pinoy Agimat.
Ano gagawin natin?
Oh, tested. Baong libon. Baong libon.
Pasubo nga tatay ng anak mo yan ah.
Oh, baong libon.
Ah.
Tinisting sa tinisting. Baong libon ni Pinoy Agimat.
Ka, magkakarga.
Gamit ni Pinoy Agimat, tinisting.
Yun ang papamagat natin.
Oh, libon bao. Gamit ni Pinoy Agimat, tinisting. Tinisting sa Crame. Lupit, no? Sa Crame pa tinisting.
Sharpshooter eh.
Sharpshooter pa, no? Tinisting sa Crame.
Hindi basta-basta mga mahawak ng ano na mga sharpshooter.
Tinisting sa Crame.
Mga kahit piso nun, kaya patamaan.
Tinisting sa Crame. Baong libon ni Pinoy Agimat, tinisting sa Crame.
Kawa naman yung aso, oh. May, may diapers na, mayroon pang ano, di mo lakad tuloy ng aso.
Oh. May nahina lang gamit ko. Wasak yun eh.
Ayun. So maganda yan, tulad kasi tayo napaya.
Oh, hindi sila man ang nag ano to, nag-request sa akin. Ako, hindi talaga ako nagpa-testing ng gamit. Alam ko naman niya gumagana ang gamit. Kaso lang, sila, wala rin silang tiwala. Eh ngayon, nalaman nila nga gumagana, may tiwala sila.
Ganun lang yan ang gamit. Dapat, paggamit mo na, pagkatiwalaan mo na rin. Salamat sa kape. Tiwalaan mo isang bagay kasi niritualan yan eh. Pag naritualan ng isang bagay, mahalin mo rin. Tulad minahal mo yung buhay mo. Pag hindi mo minahal yan, iwanan ka nun. Ngayon, minamahal ko yung gamit ko, ay hindi ako masira, nawa ng Diyos sa akin. Ya. Hindi nila mawasak yun. Kasi nakapangalan sa akin yung baong libon eh. Siyempre, pag nawasak nila yung tatlong libon, paano naman ako sa kalaw? Sino pa kaya magtitiwala sa akin? Kaya tama na yung, yung tamang isang testing lang.
Yeah.
Oh, isang, isa, isang testing,
Tol.
Sa'yo yan.
oh, isang testing nga nakita, nakita nila.
Sa akin, bigyan mo.
Nakita nila nga gumana naman talaga ang gamit. Kumbaga, yung binigay na buhay sa isang bagay, buhay talaga isang salita nga binatbat. Kasi wala naman talaga ang file kasi noon, sasabihin ko lang katotohanan, puro lang talaga yung kalikasan. Wala akong sinulat na papel noon. Kasi hindi naman grupo ang kumuha eh. Bali, yun ang chief engineer na yun, yun ang tumulong sa aking anak na pinasampa sa barko. Totoo lang. Ngayon, ayaw ko na rin yung masira, nga bigyan ko siya ng legit nga gamit, nga ak- aking gawa. Signature gawa ni Pinoy Agimat. Kaya tinisting nila para malaman din nila. Nagdala pa sila ng shooter. Shooter, binidyuhan pa.
Patay tayo.
Ngayon, kung nawasak yun, papapahiya ako dyan. Pero nag-ano ako nga hindi mawasak kasi pinandungan ko yung gamit eh. Nga hindi mawasak yun. Kung nawasak yun, masira naman tayo dito sa kalaw. Kasi ginagamit sa tao. Siyempre, kung nawasak, mahina ang karga sa gamit. Kalikasan, apat na elemento yung kinarga doon. Sa hangin, sa tubig, sa lupa, apoy. Yung unang patama sa bao talaga, lihis siya. Oo. Yung pangalawa, tinamaan, talbog. Kumbaga, gumana ang ano doon, panglihis, talbog. Pero yung, yung ano, may kinasa rin niya, parang hindi daw ma, maputok, kaya nag-stack up ang bala. Yan ang ano, libon. Ngayon, yung pangalawa naman, bakit, bakit gumanon yung bala? Ang paliwanag ko doon, kasi kinargahan ko yan ng ano, apat na elemento. Ang gumana doon, yung, yung mutya sa tubig. Kasi pag binaril mo yung tubig, gumaganon talaga ang bala. Kaya gaganon ang bala. Kasi hindi siya makatagos eh.
Mahal yan, mahal yung soda, mahal yun.
Yan ang ano sa tubig. Kailangan may mutya ka sa tubig. Hindi ka karga dyan. Saka kumpleto sa dasal. Kasi ang tubig kasi, pag binanatan mo yung tubig, gumaganon ang bala talaga. Hindi makatagos. Kaya gumanon yung bala. Sabi nila, gumaganon daw yung bala. Eh, yung karga doon, tubig. Tubig siya nga maliit, dalawang klase, may malaki at saka maliit.
Ibig sabihin yung bala nun, tol, hindi, hindi umabot doon sa
Oh, kasi pag binaril mo kasi ang tubig, gumaganon ang bala, tol. Umo, nag-uop.
Gumaganon ba? Hindi tulad sa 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 ano sa sa may tendency sa kahoy, tatagusin ng kahoy. Yung tubig malamig, hindi makatagos, nag-o-off siya. Sa sa mga sa mga kahoy, tumatagos talaga yan ang bala. Meron naman dito tagusan yung sa tubig, kaya gumaganon yung bala sa tubig. Kaya gumagana yung sa tubig ng mutya at saka dasal din. Kaya ganoon ang paliwanag ko. Yung hindi pumuputok, yung kinarga doon, libon niya kawayan at saka yung libon na bao, saka yung buri, yun ang kinarga dyan. Sunod yung dasal sa Diyos na amahan niya, hindi maputok ang bala. Saka yung sikreto dyan, yung powder nga purbura. O, o, powder na purbura binabaran, hindi pumutok ang baril. Kung anong klase man ibabaril sa kanya, siyempre gagana yan kasi ang pangalan noon ang ninety-nine bullets. Kaya ang binaril doon, ang ginamit doon nine millimeter at saka forty-five eh. Tatlo up, pang-apat yung shotgun. Pero may dalawang baril yata nag-stack up. Sunod, kinuha yung nine millimeter, yun naman ang pangatlo. Kaya nag-stack up talaga. Dahil sa ano yon, yung binasag ko nung ano, yung buri, yung buri nga kuan, at saka niyog nga powder, yung pinapalibot sa gilid ng libon. Ay hindi talaga matamaan. Lis, lis at saka tatalbog, hindi puputok. Kasi may libon kawayan din eh. Yun ang karga dyan sa bao. Saka kumpleto ng dasal. O, pandong sa loob, pandong sa labas. Saka bago tinisting, niritualan ng husto yun. Ngayon, gumagana ang gamit. Kaya sabi nila, effective. Pero tinamaan ng ano, bala ng forty-five, wasak yun. Kung, kung walang karga yun, wasak sentro eh, shooter eh. Wasak yung maliit na bao sana. Wala, hindi na wasak eh. Kumbaga, gumana ang kabal. Tumalbog talaga. Kaya yung sa malaki ko, nag-off lang ang bala. Dahil sa tubig na karga, nga mutya. Saka yung dasal. Yun ang amano ko dyan sa bao. At saka, yung bao, huwag niyo pahawakan sa babae nga may menstruation, masumpa rin yan. Saka kailangan may puder ka rin sa gamit nga hindi mapasukan sa, halimbawa, na, may sumpa. Yung nagbaril, may, may sumpa talaga yan. Kay gusto nila basagin nga ang bao. Sabi nila pagkatapos testing, kahit anong sumpa ko pala, sabi niya sa akin, hindi nabasag yung bao. Yung pala, meron siyang panghubad. Yung hubaran ang gamit, nga barilo nila nga mawasak.
Pero ako, nagdadasal ako sa gamit ko nga hindi mawasak. Talagang nababatbat sila nga mawasak ang bao. Pero nasa likod ako na ganun ako sa gamit ko eh. Nga hindi mawasak talaga kasi nagpandong rin ako sa gamit. Ang nagbaril, pinandungan ko yung bao. Pinandungan ko sa malayo, ginanon ko. Aabot siya. Habang binabaril, gumaganon, tumatagiktik lang, tik. Sunod is tagbog. Kaya pumasa rin bao ko. Kasi may ano sila, may pang, panghubad. Inuhubaran nilang gamit. Binabaril pala nila. Nagbabatbat din sila eh. Gusto nga, gu, o gusto ko nila sirain ang diskarte sa bao ko. Pero hindi. Kasi mabait ang Diyos sa akin. Tsaka ano yun eh, uh, tested talaga yung bao na yan. Kasi binigay ko sa tao. Kasi yung anak ko pinasampa ng barko nga. Dahil binigay ko na yung gamit talaga nga legit. Kaya may tiwala na rin siya sa akin. Kaya nga yung mga bao dito, ganun talaga, ginagawa yan sa tama. Proseso talaga yan kasi buhay ng tao ang dinadala niyan. Di ba, mabigyan kita ng gamit, ingatan mo na. Kasi buhay ang dinidipinsahan, hindi pera. Ang pera na ubos. Pero yung gamit na tunay, buhay ang dinipinsahan natin. O hindi tayo mag-expect tayo nga, nga magbibinta lang tayo ng agimat. Kailangan seryoso tayo sa agimat nga mabigyan natin depensa ang tao. Nga maano ba, maproteksyonan rin natin nga oras ng kagipitan na andar ng isang bagay, nandun na tayo. Kaya maraming salamat na na may tiwala ang tao sa akin dahil na itisting na yung gamit. Pero isang testing lang ako, hindi na ako mag-ano ng testing kasi alam mo naman kung gumagana yung dadasal ko eh. Isang testing lang. O isang testing lang ako kasi sila man ang nagsabi sa akin testing ang gamit. Kaya na ano ako, na ano ko, hindi ko testing yan, baka magsabi sila nga. Kaya ayaw testing kasi duda. Baka, baka mabasag. Eh, hindi naman siya ganyan. Samahan ko na lang kayo. Di sinamahan ko siya. Yun na. O, naging approve na kami. Tapos na kami. O, kung kina, pasado na ang agimat ng bao ko. Wala na masabi sa akin. Marami nang salamat sa tiwala ng agimat at sa pagtesting. Pumasar ako. Ngayon may tiwala kayo sa akin. Basta pangalan ni agimat, ang gamit, seryoso, gagawa ko ng mabuti para sa inyo. Basta gamitin sa tama, ligtas na tayo. Maraming salamat.